Alam mo ba na ang new hero na si Chip ang pinakamabisa na pang-counter sa Lou Yi diversion strategy sa M P L? Maaari mo tapakan ang alinman sa apat na kanyang beacons at piliin kung saan ang nais mo ma-teleport. Pwede mo rin ito gamitin na pang-vision sa mga kalaban na may balak mang ambush. Oras na magpakita si Lou Yi gamit ang kanyang diversion, maaari mo gamitin ang ultimate ni Chip upang mag-initiate ng team fight. May kasama itong three hundred magic damage at twenty-five percent na slow effect. Ngunit dapat mo tandaan na pati ang mga kalaban ay maaari pumasok sa iyong portal kung kaya't maayos na decision making pa rin ang kailangan. Ang kanyang second skill naman ay magra-rush si Chip sa loob ng two seconds at magkakaroon siya ng extra sixty-five percent na movement speed at mamimaintain niya ang max movement speed na ito sa loob rin ng two seconds. May kasama rin ito na knockback at magic damage sa kanyang next na basic attack. Para sa kanyang passive naman ay kapag siya ay out of combat sa loob ng two seconds, magsisimula itong kumain ng potato chips, at magre-regenerate ang kanyang H P sa three hundred plus fifteen percent ng nawala sa kanya na H P after nito maka-apat na kain ng potato chips. Gamitin mo ang emblem na tank para sa additional five hundred H P, plus ten hybrid defense at plus four na H P regen. Inspire para sa extra five percent cooldown reduction. Tenacity kung saan kapag bumaba ang iyong H P below fifty percent ay madadagdagan ang iyong physical at magic defense by fifteen. At Concussive Blast kung saan after ng iyong basic attack ay magde-deal ka ng one hundred magic damage sa mga kalaban na malapit sa'yo plus seven total H P at may cooldown na fifteen seconds. Samahan mo ng mga items na ito. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game. Hanggang sa muli.